Hello guys, so for today's video guys ay laba day. Today is, ano ngayon guys? Friday. Kaya naglaba ako ngayon guys kasi bukas ay lalarga ako ng Divisoria, mamili ng mga kulang sa tindahan like paminta. Yan, sa Divisoria ko yan binibili guys. Kasi pag dito sa Balintawak, binibili ko yung mga ganyan. So mahal siya. So, mas mura doon sa Divisoria. Pero ingat-ingat din sa pamimili ng mga paminta sa Divisoria dahil maraming peke din guys. Kung hindi ka marunong tumingin ng paminta, mapipeke ka din. So medyo marami yung nilabhan ko ngayon guys kasi pang isang linggo namin yan.
Ano yan, Clover?
So, buti na lang yung washing natin, bagong bili ko yung washing natin guys kasi yung luma ko ay binigay ko sa aking biyenan kasi nasira na yung dryer nun. Pero pwede pa siyang ipagawa, kaso lang diretso na yung pag ipagawa daw siya, magiging diretso na, nakakonect dito sa may yung takip niya. Doon kasi nag-crack eh, ewan ko paano ginamit ni Jaya yun na nasira talaga yung dryer niya. So ayan, nung December, nung kumita ng konti, bumili ako ng bagong washing. So ngayon, komportable na ako maglaba kasi may dryer na. Importante talaga na may dryer guys kasi pagkatulad ng dito sa Maynila sa atin na wala kang masasampayan na malawak na masasampayan. So importante na may dryer at saka pag umuulan, pwede ka pa rin maglaba. So, nung gabi pala guys ay nakabili ako ng mais sa Balintawak. So, ilalaga ko yung mais pang merienda namin. Naubos yung mais na yan guys. Nagustuhan rin ng mga bata na merienda nila mais. Kinukwento ko nga sa kanila na sabi ko, nung araw kami, pangtanghalian, hapunan na namin to pag walang bigas. So, sinong nakarelate doon guys? Sa totoo naman talaga guys eh, noong araw pag wala kaming bigas, walang ano, lalo na pag walang ulam. So, yun yung aming alternate sa bigas. So, mabigat rin naman sa tiyan. So, habang naglalaba ay naglalaga ako ng mais. So, ako pala guys, pag nakasama ako ng Balintawak, namimili talaga ako ng gulay. So, bumili ako ng malunggay. Nung gabi, bumili ako ng malunggay niyan. Tapos, nakakita ako ng talbos ng sayote. Masarap yan guys. Igigisa mo lang yung talbos ng sayote. Bumili lang ako ng 100 pesos na giniling.
Tapos yan, hinimay-himay ko lang yung talbos ng sayote. Masarap siya guys sa mga mahihilig sa mga dahon-dahon na gulay. Ano naman, hindi naman siya magaspang. Parang normal lang din siya. So, nagustuhan ko yan. Ayan, hinimay-himay ko lang siya. Tapos, sinamahan ko na rin ng bunga ng sayote mismo.
Maingay na.
Kasi dahon yung binili ko, diba? Tapos, kumuha lang ako sa tindahan namin ng 2 pirasong sayote. Ginisa ko siya kasama sa giniling. Hiniwa-hiwa ko lang ng medyo maliliit yung ating sayote. So, may ulam na kami pa ng halian. Kaso lang, wala dito yung mga bata. Kaya marami pa yung gulay natin ng tanghalian dahil dalawa lang kami ni Erwin na kumain. So, naiulam pa namin siya ng hapunan. Nagpaprito na lang ako ng pork chop. Partner dyan sa gulay. Hindi rin gaano nilang pinansin. Si Clover pala kumain nito. Pero sabaw-sabaw lang. So, at least, kumain si Clover ng kaunti. So, ayan yung aking lulutuin guys. May sayote na bunga. Tapos, giniling, bawang sibuyas yung ating, ito na nga yung talbos ng sayote. Hindi ko noon alam guys na inuulam pala yan. Nagugulay pala siya. Pero masarap siya. Lalo na pag gawin mo rin.
Oh. Luto na ang ating mais. Pang merienda. Ang ingay ng washing. So, ilan? Yan. Ilagay na natin ang giniling. So, yan ang sahog natin sa ating ginisang sayote. Ang aking paminta. Magdagdag tayo ng oyster sauce. And then,
Ayan na siya guys. At paluto na ang ating gulay. Itabi mo yung mga laruan mo. Kumuha ka ng tubig mo. <coughs> Madilim ang. Masarap ang puti naman. Ito na pagkain mo. O, AJ, kumain na. Ito na yung tawag dito. Yung talbos ng sayote. Sarap. Nga! Tama, nakakatalon. Tubo na, halika. May ano. Kain muna kami.